Gani na wala pa man ko'y daghan. Pagdaghan lang ni sus nako. Kanang sa una ko kada sektor ingani. Ah, di ba katilaw mo no? Balik-balik pa.
Balik pa.
Kay by transute to. O, pila na pod pero karon oh, matagaan mo na ako.
Oo. Yes, thank you. Thank you.
Yun na.
Oh, thank you.
Sige, anyway, kana lang ako ang gusto ang, ang commitment nga ihatag nako sa in, ah, inyong ihatag sa ato ang opisina sa pagiging active sa atong organization at the same time ilaban nato ang atong mga advokasya, inyong karapatan as solo parent.
Arlene, Arlene. Pag ano ba? Sige na, Arlene.
Kailangan mo express mo para madunggan sa gobyerno, madunggan sa tao nga kamo na inyo dakong panginahanglan.
Yes. Correct.
Sobra-sobra sa dakong panginahanglan jud. And ah kung batunon na on jud, isa mo dapat makita karon nga mutaas jud kaayo ang pagpapansin. Kailangan jud mo makita kay daghan kay solo parent. Gamay ra man ninyo.
Nanay uban ma'am no, na dili man sad sila makaprocess silang.
Magtinabang pag I mean, pwede ninyong itabang ninyo sa ilaing anak. Sige, tabangan unsa inyong kalisdanan. Kay nga niluoy po na sila sa tinuod lang jud, sa tinuod lang jud. Dili lalim magiging solo parent.
Kaya mga ka-solo parent, kuha na po tayo ng I D sa wala pang I D. Isa pa pala ako dito. Dahil malapit na ang ating subsidy, deserve natin to. Lalo na sa mga indigent, no? Or kulang talaga yung kinikita nila para itaguyod ang pamilya. Ang hirap kayang maging solo parent. Kaya deserve natin to. Kaya kuha na tayo ng I D. Ayan, marami pong salamat dahil unti-unti na rin tayong nakikita ng ating gobyerno. Kaya mabuhay ang mga solo parent. Bye-bye!